Update ulit tayo mga kaisarog. Binalikan na naman natin yung uh, barangay hall dito sa may Alonso Street sa Santa Cruz, Maynila. Sa three one three sa likod ng uh, eskwelahan. At uh, ito guys ang nabungara natin. May mga nagdapaan na ng mga poste ng barangay hall. At uh, ginamitan po nila ng uh, crane. Crane at saka yung tawag nito bako. Ayan, yung pagkakaalam natin ay bako. Talagang uh, puspusan na, tuloy-tuloy na yung pagtibag dito sa barangay hall. Dito sa may Alonso Street. Ayan yung mga viewers natin na nagtatanong yung exact location ay dito po sa may Alonso Street sa may Santa Cruz three one three. Ayan, madali lang naman makuha po ito. Dahil pagkagaling doon sa labasan, may nakalagay naman na Alonso Street. At uh, tulad ng dati guys, ito po yung mga kasama natin ng mga vlogger. Andito ulit si Yabagers at saka si at uh, Kalye T V twenty-five. Ayan, ito po uli yung update natin dito sa Barangay Hall. Na nung nakaraan ay galing tayo rito at uh, tatlong palapag pa yung nakatayo. At ngayon medyo malapit-lapit na. Second floor na lang yung natitira. At uh, ginagamitan na nila ng crane dahil yung malalaking ano, uh, poste at saka yung hagdan ay uh, tinatali na lang sa crane para may baba rito sa may kalsada. Yan, ayan po uli ang kaganapan dito sa uh, ginigibang barangay hall dito sa likod ng eskwelahan.
At lipat tayo dito sa kabila para makita ng ating mga viewers yung uh, kumpletong pagtibag ng barangay hall. At ito yung mga malalaking bagay na nagawa ni Mayor Yorme Isko Moreno dito sa Kamaynilaan. Yung mga illegal na mga barangay hall na pinatayo sa may BANGKETA ay pinawawasak. Ayan, malaking sampal po ito sa mga tiwaling mga uh, nagpagawa dito sa Kamaynilaan na marami talaga mga barangay hall na nasa gitna ng ah, nasa BANGKETA isinayo.
All of them na po lahat na yun guys kasi nakabitin yung ano, yung isang uh, pilote. So anytime soon, uh, baka bumagsak siya.
At uh, temporary mga kaisarugman ay uh, hinarangan muna ng uh, bakal dito. Dahil nagtatalsikan yung mga debris at saka yung malalaking poste na itinatali sa may crane kasi delikado. Uh, ito po yung mga nirereklamo ng uh, mga taga Maynila ng ating mga kababayan dahil eh, itong barangay hall ay nasa BANGKETA itinayo. Kaya yung mga uh, estudyante na dadaan ay dito na sa may kalsada. Ha? Minsan yung iba ay nasa gitna na. Wala nang madaanan sa BANGKETA dahil dito sa barangay hall na uh, itinayo dito sa BANGKETA. Malaking perwisyo sa lahat ng mga dumadaan guys. Kaya mabuti na lang at uh, inaksyonan ng ating butihing mayor na si Yorme Moreno dito sa Maynila. Alam naman ng bawat isa na yung BANGKETA ay hindi dapat talaga inaharangan yan. Uh, nakasaad yan sa batas. Pero yung ibang mga mambabatas ang lumalabag. Nagpa-implement ng batas pero hindi nila alam ang ibig sabihin ng kanilang mga ginawang batas. Nalulungkot, nakakalungkot man mga kababayan sa ating mga uh, nakaupo sa pwesto na nagpapa-implement ng batas. Pero hindi nila alam kung anong ibig ng batas na kanilang pinapa-implement. Uh, tulad na nga lang nito, nasa batas na yung uh, BANGKETA ay hindi dapat talaga inaharangan. Pero hindi lang harang mga kaisarog, ay tinayuan ng barangay hall.
At uh, hindi lamang ito, dito sa may Alonso Street ang barangay hall, marami pa dito sa Kamaynilaan. At nung nakaraang linggo ay galing tayo sa may ano sa may Tondo, sa may Delpan Bridge. Yung isang barangay hall din doon ay uh, tinitibag rin, ginigiba. At uh, maya-maya ay ipapasyalan din natin yon kung talagang dapa na. Wala nang uh, gagamitan ng bako at saka crane. Para may update natin yung ating mga kababayan dito sa Maynila at sa mga viewers natin na nakakapanood sa ating mga ina-upload na video tungkol sa paggiba dito sa Barangay Hall. Kaya minamahal mga kaisarog si Mayor Yorme Moreno ng mga kababayan dito sa Maynila dahil sa kanyang mga pinapakitang malasakit dito sa Kamaynilaan. Winawalis ang mga dapat walisin. At uh, saludo tayo kay Mayor Isko Moreno. At maya-maya mga kaisarog ay gagawin na naman tayo sa may isang barangay hall na nakatayo daw sa may hindi lang basta bangkita, nasa gitna mismo. At ayan na naman guys ang hahanapin natin sa may Tondo, Maynila, sa may Herrera Street.
Para sa mga kababayan natin na mga uh, sumusubaybay sa ating ina-upload na video tungkol dito sa barangay hall na ginigiba, ay uh, makita nila yung sitwasyon uli dito sa barangay hall dito sa may Alonso Street. Yan po yung malaking poste na may nakakabit na concrete na hagdan na gagamitan guys nitong crane na ibaba. Dahil kapag hindi gamitan ng crane ay pababagsakin lang, masisira ang kalsada. Kaya ginawitan ng crane.
Dapat itong apat na outrigger na yan, mag, at makalaban yan, nakalaban. Kaya ang gagawin, abay samantala, tatanggalin nila yung pagkakahok na yun, kaya, kaya inaano nila, yung tinatali nila to, dahil kailangan i-atras yung crane at gawin pa doon sa gawin doon, iusog pa doon sa, sa building. So ganoon ang dapat yan, iusog doon para yung retract ng ano, yung telescopic, makuha niya yung level. Kasi hindi po yan aangat talaga pagka hindi naka-level. Hindi yan aangat kahit anong gawin mo, kahit anong pilit mo. Yun ang pinaka-safety niya. Kaya yun po yung ibig sabihin yun, safety, safety po yun. Kasi kapag ka inangat po niya ng inangat at ba, pa, ano, yung mali naman po yung sitwasyon, yun, may posibilidad po na na tumumba, alin man, o bumagsak.
At uh, liban guys sa observation natin, dapat itong truck ay yung harap, pag ganun dapat. Hindi siya naka side view or oh, nakatagilid. Dahil may tendency kapag uh, uh, yung hagdan na yon at saka yung poste na napakabigat ay uh, may tendency na yung truck ay tumagilid or tumaob. Pero titingnan natin mga kaisarugman kung makakaya na mabingwit nitong crane. Ayan, andyan, dyan lang po kayo mga kaisarugman. At uh, ayan guys, sinusubukan ng bingwitin.
Back to normal guys. Kung ano train, ay galing. Ayan, galing.
Ayan o, oh, ayan o, ang nervyosong vlogger oh.
Ayan guys. Bali, umangat na guys yung kwan. Yung uh, binibingwit kanina na malaking poste.
Kasi yung mga operator daw veterano. Sila ano, veterano yung operator ng uh, bulldozer. Correct, correct. So, another position po, babaguhin nila yung position.
At uh, babaguhin nila guys yung posisyon nitong truck dahil wala sa level, wala sa
Hindi na po bakante. Hindi po bakante.
uh, posisyon yung truck para mabingwit yung malaking poste.
Ayaw niya na po tumaas kasi nga, hindi na po
Hindi na umaangat yung crane dahil hindi kaya nung bigat. At bali ito guys, yung truck ay babaguhin yung posisyon niya para mabingwit yung napakalaking poste na nasa taas. Yan, antabayanan natin guys kung anong diskarte ang gagawin para maibaba yung napakalaking poste na may tali na nasa taas sa may second floor.
Kanina pa, wala. Hindi, kanina nagsusot tayo.
Ah,
Pwede i-drone shot yan.
hindi ko lang sigurado. Ay, baka pwede naman. Baka pwede naman.
May nakarang araw nag-drone shot ako pero
Ah,
nag-drone shot ako nakaraan doon yung mga sa kabila.
iniba yung posisyon dahil hindi kwan, balanse. Ah, bali yan guys, in-adjust lang pala yung truck guys. Inil- inilagay nila sa bandang gilid para yung mm, pwersa ng crane ay malakas. At titingnan natin guys kung uh, kaya nang ibaba yung malaking poste. Ayan po mga kaisarog, antabayanan natin yung posting yan kung kayang, kayang ibaba. Pwede pala. Maganda pala, may drone ka naman pala eh. Yan ang pinakamaganda. Magkano bili mo ng drone? Ah? Oh, maganda pag twenty-seven. Linaw niyan. Ah? Ako yung mga ano ko, sa ano pa. Ayan guys, ayan na, ayan na. Ayan na, medyo naangat na oh. Ayan, yan. Ayan, okay na.
Saan mo na, Aloy?
Ayan, okay na mga kababayan. Naibaba na yung malaking poste na pinagkakaguluhan kanina. <laughs> Ayan, okay na. At uh, kung hindi guys binago yung posisyon ng uh, truck, ay mahirapan maibaba dahil wala sa posisyon kanina. Uh, pero ngayon ay napakadali na. <laughs> Okay, yan po ang update natin mga kaisarog dito sa Alonso Street sa, Mansa, sa may Santa Cruz, Maynila. Dito sa uh, tinitibag na Barangay Hall. At siguro ay medyo matatagal-tagalan pa to. Halos magti three weeks na tayo na pabalik-balik dito ay uh, yung third at saka second, ah, fourth floor pa lang yung nagigiba nila. At may natitira pang uh, first at saka second. At uh, may kasamaan tayo guys na nagpapalipad ng drone. Ayun. Maganda kapag may drone. Nakikita yung uh, lahat. At uh, yan ang pag-iipunan natin mga kaisarugman. Sana ay may mag-sponsor sa atin ng drone. <laughs> O, yung mga may, may mabuting kalooban lang. Ayan. Yan ang pangarap natin, magkaroon tayo ng drone. Kaya lang, ayan. Uh, isa natin na viewers dito, nakilala tayo mga kaisarog. Ayan, okay na po. At uh, hanggang dito na lang muna ang ating vlog.
At uh, may pupuntahan pa tayong ibang lugar na mga tulad din dito na, na nasa BANGKETA yung mga barangay hall para lalo natin may update ang ating mga kababayan. Hanggang sa muli, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Thank you so much for watching. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, favor naman, paki-like and subscribe at uh, paki-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga ina-upload na video. Ayan, hanggang sa muli. Thank you so much for watching. Bye-bye. I love you all.